Hindi ba't habang tumatagal ay bumabagal ang iyong cellphone? Kahit pagbukas lang ang isang app ay umikot pa ngang matagal bago mag-load. Minsan, gusto mong kunan ng video ang iyong mga apo, pero biglang may lumabas na notifikasyon na puno na ang storage at wala nang masave na larawan. Nakakainis, di ba? Sa totoo lang, hindi sira ang mobile mo at hindi rin ito luma para itapon na. Ang dahilan lang talaga ay ang app na isang malaking halimaw na kumakain ng memorya. Marami sa atin ang hindi nakakaalam na habang bukas ang app na ito, patuloy itong naglalagay ng mga bagay-bagay sa iyong cellphone. Kahit ang mga videong pinanood mo na, o kahit ang mga larawang hindi mo naman binuksan na ipinadala sa inyong group chat, lahat ay automatiko nitong ise-save. Ito ay kumakain ng ilang gigabytes, minsan umaabot pa sa 10-10 gigabytes. Isipin mo, ang iyong cellphone ay parang maliit na bodega. Kung mapupuno itong walang silbing basura, saan mo na ilalagay ang mga mahahalagang larawan at video? Kapag puno ang bodega, siguradong babagal ang paghahanap ng gamit at natural lang na maglalag ang cellphone mo. Ngayon, ituturo ko sa iyo ang tatlong settings sa loob ng app na ito na kumakain ng pinakamalaking memorya. Kapag isinara mo ito at nagawa mo ang isang malalim na paglilinis, agad-agad ay luluwag ang iyong cellphone ng ilang gigabytes ng storage. Hindi mo na kailangang mag-delete ng mga mahalagang larawan at magiging kasing bilis ng bago ang iyong cellphone. Bago tayo magsimula, ilang gigabytes ba ang memorya ng cellphone mo ngayon? Ilang taon na itong gamit? Madalas ba itong nagre-report na kulang na ang storage? Maaari kang mag-iwan ng komento tungkol dito. Huwag na tayong magpaligoy-ligoy pa at magsimula na tayo. Ilabas mo ang iyong cellphone at sundan mo ako ng paisa-isa. Huwag kang mag-alala, dahan-dahan nating buburahin ang lahat ng basurang ito. Una, i-off ang automatikong pag-download. Ang una nating hahanapin ay ang switch na tinatawag na automatikong pag-download. Ito ay naka-on bilang default at siya talagang pangunahing salarin sa pagkapuno ng imbakan. Ano ito? Basta't nakakonekta ka sa internet at may nagpadala ng litrato, video o file sa kahit anong group chat, automatikong ida-download iyon ng app at ise sa telepono mo kahit hindi mo pa binubuksan. Kung nasa sampu-sampung group chat ka at may daan-daang mensahe araw-araw, gaano karaming basura ang maipon? Kahit hindi mo kilala ang nagpadala o hindi ka interesado sa nilalaman, kumakain pa rin ito ng espasyo mo. Paano ito isasara? Buksan ang app. Sa kanang ibabang bahagi, pindutin ang ako, pagkatapos, hanapin ang setting na may icon na gear.
Pindutin ang setting at sa gitna, hanapin ang pangkalahatan. Sa loob ng pangkalahatan, may makikita kang opsyon na tinatawag na larawan, video file at tawag, pindutin ito. Pagpasok mo, makikita mo ang tatlong switch sa pinakataas, na karaniwan ay berde, ibig sabihin bukas. Ang una ay automatikong pag-download, ang pangalawa ay larawan, at ang pangatlo ay video. Sila ang nga salarin. Pakinggan mo. Kailangan nating isara ang lahat ng tatlong switch upang maging kulay abo. Kapag naisara mo na ang automatikong pag-download, ang mga kung ano-anong larawan at video na ipinadala ng iba ay hindi na automatikong magsasave sa cellphone mo, maliban na lang kung ikaw mismo ang magpipindot at magbubukas nito. Ito ang magsasara sa pinanggagalingan ng basura. Ang dalawa pang switch, larawan at video, ay isasara natin upang maiwasan ang pagdouble ng pag-save ng mga videong kinunan mo o ipinadala mo sa iba. Sayang lang sa espasyo kung may kopya sa app at may kopya pa sa album ng iyong cellphone. Kaya, isara ang lahat ng tatlong switch. Ikalawa, malalim na paglilinis ng cache. Ngayon naisara na natin ang pinanggagalingan ng basura, kailangan na nating linisin ang nga naipong basura sa loob ng cellphone mo. Ito ang malalim na paglilinis ng cache. Ito ang pinakamahalaga. Huwag kang matakot. Hindi nito buburahin ang mahalagang chat history mo o ang nga larawan ng iyong nga apo. Ang buburahin lang nito ay basura. Bumalik tayo sa setting ng app, hanapin ang pangkalahatan at pindutin ulit ito. Sa pagkakataong ito, hindi na tayo sa larawan, video, pupunta. Sa halip, hanapin ang imbakan. Pindutin mo ito. Maaring mag-compute sandali ang iyong cellphone dahil kinakalkula nito kung gaano karaming espasyo ang kinain ng app na ito. Kapag tapos na itong mag-compute, makikita mo ang detalyadong bilang. Magugulat ka dahil minsan umaabot sa 30 o 40 gigabytes ang kinakain ng isang app lang. Sa pahinang ito, may tatlong bahagi: Cache, kasaysayan ng chat, at iba pang data. Ang unahin nating linisin ay ang cache. Tandaan, cache, hindi kasaysayan ng chat. Ang cache ay pansamantalang data, tulad ng mga fragment na pansamantalang na-save ng cellphone upang mapabilis ang pag-load kapag nag-scroll ka sa mga post o nanonood ng video. Wala itong silbi. Hindi maapektuhan ang anumang function kung buburahin ito, at hindi rin mabubura ang iyong chat history. Kaya, pindutin mo ang linisin sa tabi ng cache.
Pagkatapos ng paglilinis, agad-agad ay luluwag ang iyong cellphone ng ilang gigabytes. Gumaan ba ang pakiramdam mo? Pagkatapos nga pumunta tayo sa pamahalaan ang kasaysayan ng chat. Dito, makikita mo kung gaano karaming espasyo ang kinakain ng bawat chat. Maaari mong piliin ang mga hindi mahalagang group chat o chat ng mga nagpapadala ng ad, at piliin lang ang mga video at larawan, pagkatapos ay burahin ang mga ito. Ngunit, tandaan, huwag mong galawin ang nga chat sa pamilya o ang nga chat na may importanteng larawan kung hindi ka pa nakapag-backup. Burahin lang ang mga basura mula sa mga group chat na pang-aliw o walang silbi. Ikatlo, i-off ang pag-save sa system album. Tapos na tayo sa 80% ng trabaho, pero may isa pang nakatagong switch na tahimik ding kumakain ng memorya. Ang switch na ito ay tinatawag na i-save sa system album. Nasaan ito? Bumalik ka sa main interface ng app. Pumili ka ng kahit sinong kausap mo o gamitin mo ang File Transfer Assistant. Pagkatapos, pindutin ang plus sign and plus sa kanang ibabang bahagi at piliin ang kumuhang larawan o shoot. Parang magte-take kang photo, di ba? Sa loob ng camera interface, hanapin mo ang setting o ang icon na gear sa bandang itaas. Maaring mag-iba ang lokasyon depende sa modelo ng cellphone. Kapag napindot mo ang setting, makikita mo ang opsyon na i-save ang kinuhang larawan o video sa system album. Naka-on din ito bilang default. Ibig sabihin, kapag kumuha kang maikling video o larawan sa loob ng app, may kopya sa app at automatiko ring may isa pang kopya sa album ng iyong cellphone. Ito rin ay nagdudulot ng ilang gigabytes na basura habang tumatagal. Kaya, isara mo rin ito. Kapag naisara na, ang mga kinunan mo sa loob ng app ay mananatili lang doon. Kung talagang gusto mong i-save ang isang larawan, pwede mo itong i-long press at i-save ng mano-mano. Mas maganda kung nasa iyo ang control kaysa automatiko itong magse-save. Mga karagdagang payo para sa magandang gawi. Tapos na tayo sa malaking paglilinis. Pero may ilang gawi na dapat nating baguhin dahil hindi lang ang app ang problema sa pagbagal ng cellphone, kundi pati na rin ang paraan ng paggamit natin. Linisin ang background apps araw-araw. Matapos mong gamitin ang cellphone sa gabi, may gawi ka bang linisin ang mga tumatakbong apps sa background? Marami ang umuuwi lang sa home screen pagkatapos gumamit ng app, pero ang totoo, tumatakbo pa rin iyon sa background, kumakain ng baterya at memorya. Kung mas marami ang nakabukas, mas mabagal ang cellphone. Kaya iminumungkahi ko na linisin mo ang mga background apps bago matulog. Karaniwan, Mag-swipe ka pataas mula sa ilalim ng screen at i-pause ng kaunti. Makikita mo na ang lahat ng nakabukas na app. Pindutin ang icon ng basurahan o i-swipe mo ang bawat app card para tuluyan itong isara. Ang simpleng aksyon na ito ay magpapagaan ng husto sa iyong cellphone. Regular na i-restart ang cellphone. Ang cellphone, tulad ng tao, ay kailangan ding magpahinga. Kung matagal itong hindi i-off, maraming basura ang maipon sa system na hindi mabubura. Inirerekomenda ko na i-off mo at i-on ulit ang cellphone o i-restart mo ito minsan sa isang linggo. Para itong nakatulog ng mahimbing ang cellphone. Kapag nagising, mas magiging mabilis at maayos ang pagtakbo nito. Burahin ang mga hindi ginagamit na app. Napansin ko na maraming nakatatanda ang may mga app sa cellphone na hindi naman ginagamit. Baka na-download ng hindi sinasadya o malaro na hindi na nilalaro ng apo. Sayang lang ang espasyo. Kapag may oras ka, tingnan mo ang iyong home screen. Kung makakita kang icon na hindi mo alam ang pangalan o hindi mo pa nabubuksan sa loob ng isang taon, huwag kang mag-atubili. I-long press ito at piliin ang i-uninstall o burahin. Palayasin ang mga walang silbing app para lumuwag ang espasyo para sa mga mahahalagang larawan. Sa puntong ito, baka mag-alala ka na baka makalimutan mo ang tatlong switch na sinabi ko. Huwag kang mag-alala, I-summarize ko muli para sa iyo. Isara ang automatikong pag-download. Ako setting, pangkalahatan, larawan, video, file, at tawag. Gawing kulay abo ang tatlong switch upang pigilan ang pagpasok ng basura. Linisin ang imbakan. Ako, setting, pangkalahatan, imbakan. Ang pinakamahalaga ay pindutin ang linisin sa tabi ng cache. Ito ang maglilinis sa naipong basura. Isara ang pag-save sa system album. Sa loob ng chat, pindutin ang plus sign, kumuhang larawan, hanapin ang setting sa loob ng camera interface, at isara ang iSave. Ang pagbagal ng cellphone habang tumatagal ay normal. Ngunit basta't alam nating alagaan ito at linisin ang mga walang silbing dalahin, maaari pa rin itong maglingkod ng mahusay. Hindi na tayo kailangang gumastos ng malaki para bumili ng bagong cellphone. Ang pera na nai-save, ipambili na lang ng masarap na pagkain o ipalakbay at kunan ng mas maraming magagandang larawan. Mas sulit, di ba? May isa pa akong paalala, maraming cleaning software ang lumalabas online.
Ang iba ay may pop-up na nagsasabing bumagal na raw ang cellphone mo at kailangan itong linisin. Huwag kang maniwala at huwag mo itong pindutin. Kapag pinindot mo iyon, hindi ka nila tutulungang maglinis, bagkus ay maglalagay pa sila ng kung ano-anong software sa cellphone mo. Maaari pa itong maging sanhi ng virus. Gamitin lang ang built-in manager ng iyong cellphone o maglinis ng mano-mano tulad ng itinuro ko sa iyo. Ito ang pinakaligtas na paraan. Alam kong marami sa atin ang nanghihinayang mag-delete ng mga bagay dahil bawat larawan ay alaala. Ngunit kailangan nating maunawaan ang diskarte ng pagtatapon o decluttering. Ang mga malabong larawan, mga na-duplicate, at mga walang silbing ad na ipinadala ng iba, hindi ito ang pagpapanatili ng alaala. Ito ay pagtatakip sa magagandang alaala ng alikabok. Kapag naalis ang mga basura, ang mga tunay na mahahalagang ngiti at video ng pamilya ang mananatili. Kung mayroon kang hindi maintindihan sa proseso o hindi mahanap ang button, huwag kang mag-atubili. Maaari kang magtanong sa mga nakababata sa paligid mo o mag-iwan ng komento. Tutulungan kitang sagutin ang mga tanong mo. Sa huli, kung naramdaman mo na naging epektibo ang paraan na ito at bumilis talaga ang iyong cellphone, ipasa mo sana ang video na ito sa iyong mga kaibigan, kamag-anak, at kakilala. Tulungan mo silang gumaan din ang cellphone at makaiwas sa paggasta para bumili ng bagong mobile.